Hello, hello. Lunch time na, kaya mag-lunch tayo. Kasi, kaya ko ito ginawa. Uh, gusto kong i-flashback yung ano, yung nung elementary life. Kasi laging ang baon namin dito nakabalot sa dahon ng saging. Tapos madalas ang, uh, yung ano ba, yung tuyo ang ulam, minsan pa nga asin lang ang aming ulam. Kaya lunch tayo, samahan mo po kami. Magla-lunch tayo ngayon dito sa dahon. Tapos uh, may ano ako dito. Yung gulay binigay ni Inay kasi dumaan siya dito. Bonus na lang ito. Ang sarap nito. Ang bango niya. Yung nakabalot sa ano, sa dahon ng uh, dahon ng saging. Ang sarap. Ganito kami nung elementary kami. Bago kumain, pray muna tayo. Lord, maraming maraming salamat po sa pagkain ito, Panginoon. Pakalinisin mo po ito, Panginoon, at magiging kalakasan ng aking uh, pangangatawan, Panginoon. Salamat po. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ng Jesus. Amen and amen. Kain po tayo sa dahon ng saging. Dito ako nagbalot. Kasi noon ngang elementary, ang sarap kumain. Minsan nga nahiya pa tayong mag, ano nung nakabalot sa ano, sa dahon ng saging. Pero ang sarap niya. Mm. Sarap. Kain po tayo sa dahon ng saging. Tuyo ang ulam ko, saka itlog. Kain po. Naalala ko nung ano, nung elementary kami, laging sa dahon ng saging kami nagbabaon ng ano, ah, nagbabalot ng lunch. Kaya gusto kong balikan. <laughs> May gulay dito. Yung nilaras. Kain po. Ano pong ulam nyo?
Sarap kumain. Ang bango nung ano. Ang bango nung dahon ng saging sa kanin. May magagasolina. Magsasalin lang ako. Ilan eh? thirty po. thirty? May nagsalin ng gasolina. Tuloy tayo kain. Ang sarap ng lasa niya kahit yung ano, yung tuyo lang ulam. Ang sarap. Mm, sarap. Kahit tuyo lang. Hmm. Tapos nakalimot pa akong kutsara ko kanina. Buti may ano ako dito. May baon-baon ng kutsara, ah, plastic na ano, kutsara. Kain tayo. Kayo nung ano, nung elementary kayo, saan kayo nagbabaon? May baonan ba kayo or sa dahon rin ng saging binabalot? Kami, sa dahon ng saging. <laughs> Kasi ang sarap ng ano, ah, wala pa rin kaming baonan nung ano, Tupperware or ano, yung plastic na pa, baonan, wala. Kaya sa dahon talaga ang balot. Pero masarap siya kahit sa dahon lang. Ang bango.
Mm. Kaya, tapos madalas na ulam, isda, tuyo, itlog, ganun lang. Hotdog. Sobra, ano, madalang na madalang kami makapag ano ng hotdog. Minsan walang-wala talaga. <laughs> Noon. Kaya tuyo lagi. Hmm. Gulay. Hmm, okra. Nung niluto ko itong itlog, hindi ko na kasi inasinan kasi gawa nung ano, nung tuyo, ma- medyo maalat siya. Hmm. Sarap niya. Bango pati. Maraming maraming salamat po sa patuloy na inyong pagsuporta sa aking uh, Facebook uh, profile, ganoon rin sa aking YouTube channel at sa aking uh, page. Maraming maraming salamat po. God bless you all. Bye-bye. Mm-hmm.